Anong laban nila sa akin? May gusto ko mang iba, sa akin di na bali. Isang tawag lang naman yung atensyon.
What is up sa inyo mga kapuks? Ay tere nga. Ngayong araw to nga pala mga kapuks, ay ito na yung araw para ating ipagawa na yung bubong ng ating bagong alaga para naman mabawasan ng issue sa paint at sadya naman napakasagwa ng bulutong sa bubong. Yun naman talaga yung sakit na ng Honda. Kahit pa ilang beses mo ipagawa yan hanggat hindi narurupkat at hindi napapalitan ng bagong latay nasa bubong ay bubulutungin lang talaga. Pero ngayon, eh babawasan muna natin ng kaunti para naman kuminis-kinis at mabaping na natin ang tiring ating alaga, ating himasin ng kaunti. Para lang yung sunod na bibili nito ay okay okay na, presentable na yung kanyang unit. Ang pagkakamali ko ay di niya ako nakadaan sa may parteng ayaw-iyaw ay nung nakaraan kagabi ang lakas ng ulan. Hari nang hindi baha dito sa areang ito dahil pagka baha dito, naku, no choice, babalik tayo. Iikot tayo, ayan na. Nung nakaraan lubog na lubog tong areang to eh. Pero sana naman ngayon wala nang baha. Yun ang aking inaalala dito dahil dito nung nakaraang malakas ang ulan ay gabewang na yung baha. Ay saan na naman iga. Lalo dito sa may parteng palusong na to, parang daanan mismo siya ng ano eh. Pero ngayon naman di naman siya umuulan, walang baha. Ay yun, awa naman ng Diyos, wala nang baha. Kasi dito talaga nung nakaraan, dito talaga super baha yan dito sa palubog na to. Eh may tira pa, konti na nga lang. Pero ayan, awa naman ng Diyos, walang baha. Putik laang, pero okay lang yan. Tayo napadpad sa may Lemery at napunta natin kanina, patimplahan para ng pintura lang ng bahay at yan ang ating alaga. Ayun, di na nga tayo napadpad kay Mystic Paint Center. Yung, ay dire, papatimpla lang tayo ang pintura nitong ating bagong alaga sa nadadalhin natin sa Tindre. At doon na uli natin ipapadala yung kanyang mga bulutong sa bubong ay. Kitang-kita naman kasi yung bulutong, napakasama. Ay di ating ipapatanggal muna ng kaunti para naman maging presentable naman ang ating bubong.
A flirt. Pag napadaan mga chicks dito sa hood, I'm a flirt. Nagkayayaan mag-smoke, may dala silang shoe. Love at first sight.
Ayan, okay na nga pala. Meron na nga pala tayong pintura. Pintura na nga tayo mga kapoks. Ay dadalhin na ngayon natin aray sa mga Tindre. Dili lang aray sa may halang. Eh dere, nandito na nga tayo sa mga Tiyo Hindre. Ayan, dito ulit tayo papapintura. Ayun, nagbubuga si na Idol. Saktong-sakto, oh, nagbubuga si na Bossing. Tapkutan na lang. Tapos maya-maya o bukas daw isisimula na uli ang sisimula na ang ating alaga, yung bubong. Ay ngayon tinatapos muna rin kina paring Raji.
Ako daw first niya.
Anong pangalan mo, miss?
Bago nga pala mga kapuks magpatuloy ang video natin ito, pinapakilala ko nga pala sa inyo ang ating bagong laro, ang one X Bet. Ang one X Bet nga pala mga kapuks, isang game application na pwede mong pagkakitaan ng pera. Punta ka lamang nga dyan sa comment section at pindutin mo na yung link diyan at pwede ka na mag-register. Sa unang deposit mo nga pala mga kapuks, pwede ka makakuha ng twelve thousand up na welcome bonus. At syempre, huwag mo kakalimutan gamitin yung ating promo code na KAPUKS. Sa pag-deposit at pag-cash out naman mga kapuks ay pwede diyan ng bangko. Alam ko, alam na alam mo na yon. Ay siya, paano? I-click mo na ang link diyan sa comment section at laruin mo na ang one X Bet. Okay? Let's go!
Alright, ay dere. Binalikan na natin ang ating alaga. Tapos na daw. Ayan, meron din kasabay ditong bigote. Oh, ganda ng headlight. Oh, puting-puti pa. So, ito na nga pala ang update sa bubong natin. Ala, okay na nga. Tapos na. Okay na ang ating bubong. So, lilinisin na lang natin to. Ayan na. Makakauwi na uli ang ating bigotilyo na inahitan. Ah. Okay, so bibigyan na natin ito ng kapirasong detalye tapos ready na to.
Right, ay taray. Ating iuwi na uli ang ating alaga. Ayun. So yun, baka nga pala may mga buyer dyan. Available pa rin po ang ating Honda Civic. Bigote shape, naka red white tail light. Uh, ahit na, ahit na. Basta, ano na, bibigyan na natin ng kapirasong detalye for sale na to. one hundred ninety thousand negotiable pa to. Ay, good running condition. Walang kulo ang radiator, walang talsik ang dipstick. Good running naman, walang katigtig-tig-tig. Naka-lowered pero iba yung tigtig niya eh. Makomportable yung tigtig. Sarap.
No? P O B. Downshift. Oh. Makina nga pala nito, stock P H sixteen, P H S O four na chassis. Yan. Oh. Yeah. Oh. Oh. Ooh. Sarap. Konti lang. At tayo aahon na din eh. Baka tayo makalampas pa eh. <laughs>